Dandahan na sa pag putol para hindi mabagsak. Yan, dito. Then hawakan natin dito sa gitna. Yan. Yan. Ah, bigat. So, yun mga ka-farmers, nandito tayo sa ating Lakatan Farm. At ngayon ay mag-harvest tayo dito ng ating mga harvestable na bunga ng ating lakatan. So ito ang plastar ng ating lakatan sa ngayon. Medyo may sukal na ang damo dahil tuloy-tuloy ang ulan at hindi tayo makapag paspray dito ng ating herbicide. So dala ko itong itak na pang putol natin ng ating saging. And of course, meron din ako ditong deleafing knife para pang putol ng mga dahon bago natin i-cutting. Yan. Dito tayo sa kabila. So far, ito na ang plastar ng ating mga saging. Tuloy-tuloy kasi ang ulan dito kaya mabilis na umakyat ang sigatoka. Mabuti na lang, meron tayong Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer at napapataas natin ang resistensya ng ating mga tanim laban sa mga sakit. Although na mayroong mga sigatoka, pero yung bunga ng ating mga lakatan dito ay quality pa rin. Yan. So dito tayo mag-harvest. Meron tayong harvestable dito. Meron na din tayo dito mga for the flower, you know. Ito mga hina-harvest natin dito mga ka-farmers ay ano na, second generation na ito. Itong iba, yan, yung mga yan ay third generation na yan. Ito, malaking buwig dito. Yung ibang saging natin dito ay nahihinugan na dahil medyo matumal ang presyuhan dito sa amin. Ito, harvestin natin. Putulin muna natin ang mga dahon sa itaas para hindi sasagi sa ibang mga puno. Tulad nito. Yan. Dandahan na sa pag putol para hindi mabagsak. Yan, dito. Then hawakan natin dito sa gitna. Yan. Yan. Ah, bigat. Oh, ito. Nahinugan na. Kinain na ng daga.
Kahit na nahihinog ito mga ka-farmers, nabibili pa rin ito dito sa amin kasi yung mga buyer namin dito ay mga fruit stand. Kaya gustong gusto nila na hinog sa puno para hindi na kailangan na gamitan ng itril para pahinugin. So after natin na putulin yung bunga, ito putulin din natin. Hanggang dito lang ang pagputol natin kasi itong puno na ito magsusupply pa ito ng tubig sa ibang mga follower niya. Yan. And then itong mga pinutol natin, mabubulok yan dito sa puno at magsusupply pa ito ng organic fertilizer dito sa ating mga follower. Yan.